Magandang gabi po, sir.
Ano ang iyong kailangan?
Sir, baka pwede niyo ako pagbigyan na umakyat sa stage. Napakahirap kasi ng pinapagawa ng reaction paper.
Hindi maaari. Kailangan mong gawin iyon. At bibigyan kita ng dalawang linggo para matapos yun. At kung hindi mo magagawa iyon, hindi kita papaakyatin sa stage at ikaw ay aking babagsak sa aking subject. Yun lang.
Dito na ako. Bye-bye. Ah, sige, bye-bye. Ingat. Saan na yun? Ano ito?
Hindi ko din alam, pero ito yung mga pamana sa atin ng ano.
Ano ba itong nakalkal ko? Galing pa ata ito sa aming mga ninuno ah. Patungkol ata ito kay Bonifacio at sa mga Espanyol.
Andres,
Doktor Jose Rizal,
ikinalulungkot ko na sa ganitong pagkakataon tayo magkakausap.
nakahanda na ang mga tauhan para itakas ka.
Kung lalabas man ako dito, hindi yun sa paraan ng pagtakas.
Hindi kinikilala ng mga Espanyol ang karapatan natin.
Andres, kung ganyan ang pagkakangatiwiran ng bayan, magkakagulo, dadanak ang dugo.
Dadalak ang dugo kung dadalak ang dugo.
Tara na! Andres, sige na. Pupunta na sila dito.
Pagkadaip ni Rizal, ano nang mangyayari sa La Liga?
Siguradong hulihin ng mga prayle ang sinumang kasapi nito.
Hindi. Hindi tayo makukulong. Lalaban ako kung kinakailangan. Hindi ako susuko sa mga Espanyol na yun.
Anong gagawin natin? Hindi naman tayo pwedeng tumigil na sa paglaban.
Sa tono ng ating pananalita, parang napupuno na tayo sa mga nangyayari.
Kailangan na natin maghanda. Kailangan na natin ipakita na lalaban tayo.
Ang kailangan natin, gumawa ng bagong samahan na kaya sumulong sa bayan. Hindi na palaganap ni Jose Rizal ang kapayapaan laban sa Espanyol. Ang nais nating kalayaan, wala nang ibang paraan kundi ang himagsikan.
Mapanganib ang ating tatahakin, pero hindi dapat tayo matakot. Kahit sa kamatayan, isipin natin na tayo'y malakas, matibay at makapangyarihan. Tayo ay kataas-taasan, kagalang-galangan, katipunan ng anak ng bayan.
Teodoro, nakarating sa akin ang balita na sumapi ka daw sa mga grupo ng mga mason.
Paumanhin niyo po, Chair Nicolas. Ang balita pong ito ay wala pong katotohanan.
Sana nga, Teodoro, dahil mo panganib na mapagkamalang kang mason. Kapag nalaman to ng mga praile, baka pati kami mapahamak. Andres, may kailangan ka ba sa anak ko?
Po, Chair Nicolas, sinamahan niya lang po ako.
Siguraduhin mo lang. Bueno, nasabi ko na lahat ang aking mga sasabihin. Maaari na kayong umalis.
Mauna na po kami.
Sige.
Papalo po kami.
Oh. Parang awa niyo na po, Padre. Di na po ano po malaria ang anak ko. Kung maaari pong ma di makasahod na po ako. Tatlong buwan na po kami hindi nakasahod. Kailangan ko rin pong mabuhay at mabuhay ng buhay ng pamilya.
Awa?
Labis ang pagpapahirap na dinadanas namin sa inyo. Anong klaseng may Panginoong meron kayo walang halaga ang buhay namin sa inyo?
Sino ka para suwayin ng mga utos ko?
Para nyo na pong awa, Padre. May sakit po ang anak ko. Oh. Para nyo ng awa, may sakit po ang anak ko.
Indio, ikulong niyo ang demonyong to.
Kayo ang demonyo. Huwag na na ako manggagahasa mamamatay tao.
Kung ayaw niyong matulad sa demonyong to, matuto kayong sumunod sa mga utos ko, mga Indio.
Paano mo nasikmura ang pinaggagawa ng praile sa atin? Bakit wala tayong ginawa?
Hindi yun ang tamang lugar.
Kung hindi yun ang tamang lugar, saan?
Maria, nagtatag kami ng isang kilusan na lalaban sa Kastila.
Kilusan?
Hindi yun ang tamang lugar. Minsan na ako nawalan ng babaeng minamahal. Hindi sa pagkakataong ito. Ayoko nang maulit iyan. Tatag kami ng isang kilusan na lalaban sa Kastila.
Kilusan?
Kil- Kilusan na kayang lumaban sa mga Espanyol.
Kung gayon din, sasama ako.
Hindi maaari.
Kung hindi yun ang tamang lugar, saan? Marami ng kapwa Pilipino ang pinapatay sa atin, Andres.
Ilan na ba ang kasapi sa kilusan?
Tatlong daan.
Sa Maynila?
Buong Pilipinas.
Paano tayo lalaban sa Kastila kung di tayo nagawa? Pinunta mo dito, pagpupulong ang aking kapatid.
May mangyari kasi, Andres.
Ano may nangyari na?
Wala po. Kaibigan lang po kami ni Tinoco.
Sa araw-araw na pagpupulong natin, paano may ibang pagpupulong na naganap?
Matagal ko na ito gusto sabihin sa'yo, Andres. Naghihintay lamang ako ng pagkakataon.
Ginang Nicolas, iniibig ko po ang anak niya. Hinihingi ko po ang kamay ni Oriang. Nais na po namin na magsama. Sana po mapayagan niyo kami.
Papayagan, hindi ko maipagkakatiwala ang aking anak sa isang mason, sa isang erehe.
Pagpaumanhin niyo po, mali po ang pagkakakilala niyo sa akin.
Mo na rin. Ipagpaumanhin mo na. Dahil hindi mo na siya muli makikita ang anak ko. Wala na siya rito.
Po akong hihilingin sa buhay ko kundi si Oriang. Malinis po ang hangarin ko. Kung nais niyo po na lumayo ako, magpapakalayo po ako. Pero sana po, huwag niyo pong pahirapan si Oriang.
Iniibig mo ba si Bonifacio?
Opo, Father.
Ikaw, Bonifacio, iniibig mo ba si De Jesus? Ikaw, De Jesus, iniibig mo ba si Bonifacio?
Opo, Father.
Ikaw, Bonifacio, iniibig mo ba si De Jesus?
Opo, Father.
Mamahalin niyo ang isa't isa sa hirap man o ginhawa. Sa ngalan ng Ama, Anak ng Diyos Espiritu Santo. Amen. Pwede na kayo maghalikan.
Buhay ka, Columbine. Ngayon kasapi ka na sa aming lipunan. Nag-iisa kang kandila sa aming mamamayan para sa karangalan, katipunan at kalayaan.
Tatlong taon na tayo nangangalak ng tao. Subalit, nagbubulag-bulagan pa rin ng mga tao sa kalupitan ng mga Espanyol.
Lalim pa rin ang takot ng ating mga kababayan dahil sa tinanim ng mga Espanyol sa puso at isip sa kanila.
Pero kung patuloy silang matatakot, lalong mababaon sa paghihikaos at kakapian ng bayan na to.
Bakit, Andres? Bakit ka natahimik?
Nandito ako noon nung ginarote ang tatlong pare. Di ko alam kung bakit. Di ko maalis ang tingin ko sa kanila. Ngayon, nauunawaan ko na. Habang pasikip ng pasikip ang kamatayan sa dibdib nila.
Padre Gomez, Padre Zamora, Padre Burgos.
Dahil sa pambihira niya ng lakas, sanggol pa lamang siya ay kaya niya nang bunutin ang mga pako sa kanilang bahay. At nang siya'y magbinata, nakatagpo siya ng isang kabayong malapit nang mamatay. Pero nung kanya itong hawakan, bigla itong gumaling at lumakas. Simula nun, si Bernardo Carpio at ang kanyang kabayo na pinangalanan niyang Hagibis ay naging tagapagtanggol. Pero hindi lamang ito dahil sa lakas. Ang tapang ni Carpio ang naging sandigan niya para pamunuan ang pag-aaklas laban sa mga Kastila. Simula noon, nagtagumpay si Carpio pero humingi ng tulong ang mga praile sa isang engkanto.
Sinukol nila si Carpio sa kuwebang ito at inipit siya ng dalawang nag-uumpukang bato. Hanggang ngayon ay nag napipilit kumawala si Carpio mula sa dalawang nag-uumpukang bato at tuwing itutulak niya ito, nararamdaman natin ang pagyanig. Ang alamat na ito ni Bernardo Carpio ay di kailanman makalilimutan. Ang kwento ng kanyang katapangan at pagsasakripisyo para sa bayan ay patuloy na mag-aalab hanggang sa makamit natin ang tunay na kalayaan.
Wala akong karapatan para pagdudahan ang mga plano ko. Pero kailangan ko maunawaan kung bakit nangyari to. Alam mong mahalaga sa akin ang pamilya ko. Ang anak ko. Wala ako ron para mailigtas siya. Nandun ako, nakikipaglaban para sa kalayaan ng mga tao. Nakikipaglaban para sa kanya.
Bakit ka naparito?
Gusto lamang kita bigyan babala.
Anong babala?
Di biro ang mga naririnig mo tungkol sa rebolusyon.
Saan mo nalaman ang patungkol sa rebolusyon sinasabi mo?
Narinig ko lamang ito sa mga kasamahan ko sa dyaryo.
Diyos mio, bakit hindi mo ipagpaalam ito sa Gobernador Silio?
Mula ngayon, sa gabi ng twenty-nine, sisimulan na natin ang rebolusyon. Ilabas ang inyong mga sedula at sabay-sabay natin pindutin.
Mabuhay si Supremo!
Tatlong taon nyo kami nalipin. Ngayon magwawakas na ito.
Dahil sa hindi pagsunod sa atin ni Bonifacio, baka maging resulta ito ng paghiwalay sa ating hanay. Maraming papanig kay Bonifacio. Hindi sumusunod sa atin ang Katipunan. Sigurado akong magiging hadlang sila sa ating mga plano. Hindi natin magagawa ang gusto natin sa bayan pag hindi natin tinanggal si Bonifacio. Bukod sa Kastila, baka maging kalaban pa natin ang Katipunan. Dakpin si Andres Bonifacio.
Kailangan mo na magpalakas. Hinihintay ka na ng mga kasamahan natin.
Ah, sabihin mo sa kanila, tuloy ang laban.
Pero Andres,
Patawarin mo ako. Dahil sa akin, napahamak ang mga mahal ko sa buhay. Ang anak natin,
huwag kang magsalita ng ganyan.
pati ikaw,
Wala kang kasalanan.
nanaginip ako.
Anong napanaginipan mo, mahal ko?
Naninirahan daw tayo sa isang bayang malaya. Magkasama tayo nabubuhay ng malaya at nagkakaisa.
Mahal ko, hindi mo ako. Bukas, pagising mo, nandito ulit ako.
Mahal sa bayang nagkupkop, dugo, yaman.
Para niyo nang awa, masakit po ang anak ko.
Injo!
Ulit, ulit, ulit.
Hudyo yun, di ba?
Injo nga!
Ulit, may naano yung ano.
Anong ano yun?
Bonifacio.
No! Andres, ano dito? Di, titingin ka muna kay Ranises.
Ay, Andres ba? Oh, tapos...
Andres, may ninanais ka ba sa... Ay,
Hindi yun.
may...
Gilbert!
Kita mo yung akong cellphone? Na, nakalimutan mo.
Ang ina nito.